Hello guys, andito tayo ngayon sa Batis. Anong pangalan ng Batis dito? Dito tayo sa Wong Lung Hang Stream. Ayan si LG again, kasama ko. At saka si Marlene. Anong oras na? Hapon na kami nakarating dito. 5:25. Ngayong araw, October 22. Maganda ngayon dahil matubig. Maraming tubig. Ibang stream naman itong pinuntahan namin ngayon. Pero malapit lang din ulit sa amin. Dito sa Lantau Island, Hong Kong. Ayan o. Ang galing niyang maglangoy. Hindi ako lalangoy. <laughs> Malamig ang tubig. I-video-video ko na lang sila. Ayan. Ayan si LG. Ang hikers sa grupo. Swimmer na, hikers pa. Ayan. Ang galing niyang maglangoy. <laughs> Ang sirena ng Batis. Ba't di ka maligo, Marlene? Ayaw mo? Ayaw mo maligo? <laughs>
Nasa isip ko lang yung malamig. Hindi ah, hindi ko lang.
Nasa isip lang daw niya malamig.
Oo, parang bata, diba?
Dito pa ang kabila, guys. Ayan. Mga bato-bato. Malalaking bato. Ayan. Ang ganda, ang daming mga dumaan. Ang iba umakyat pa doon sa pinakataas. Pero kami hindi na kasi hapon na pati. Hindi naman kami mag-overnight dito.
Ayan ang puno, ang bundok, mga puno, ayan.
Eh, sabi ko guys, hindi, kung minsan dumaan dito sa batas, hindi, ganun lang siya.
Ayan. Tapos dito. Dito lang kami sa bungad kasi ayaw naming magpunta sa ano, mataas, malayo, malalaking bato.
Pero, yan lang ang sasabihan mo, hindi yan tumutubo. Kasi, tahimik lang yung iba, nagagalit na ako, hindi yan nagagalit. Oh, hindi yan nagagalit, tapos, pero
Hapon na kasi kami nagpunta dito eh. Ayan, oh. Sila nagmamaritisan. Ayan, oh. Nagmamaritisan sila.
Yan, pero pag sinasaway mo din siya, hindi yan tutubo. Hindi yan nagagalit din.
Ang galing niyang lumangoy. Ang linaw ng tubig, guys. Tingnan niyo, oh. Ang linaw ng tubig. Oh. Kung hapon-hapon.
Ikot mo naman yung kamera mo. Inikot mo na.
Oh, nakaikot na. Ayaw, <laughs> ayaw mo nun, ikaw ang bida. <laughs>
Hi!
Ayun, oh. Ayan, si LG. Ayan ng bundok. Ayun, oh, may matanda.
Ganito, mamuti. Isa. Tumayo ka dyan, babaw ka dyan.
Ang linaw ng tubig, guys, oh. Kung ano pa sana, maaga-aga, baka maliligo din ako kasi, ano, sa bagay, hindi rin naman maaraw ngayon, kaya malamig na eh, malamig-lamig na. Kaya malamig ang tubig, kahit maaga-aga kami nagpunta dito, malamig pa rin ang tubig. Ayan. Ang ganda, solo namin ang lugar. Pero may mga stream pa doon, may mga falls pa doon sa taas. Hindi na namin pinuntahan kasi masyado nang malayo, gabi na. Makulimlim na pati.
Marunong ka naman pala naman. Hindi ako marunong yung floating sa lalim. Hindi ako marunong.
O, di ba ang linaw?
Nagpapanik ako.
Ang linaw ng tubig.
Hindi gano'n yung paa mo. Diba? Ganun. Yung galing nang utana ko nimo. Ganun Musing ko eh.
Alam mo,
Ha? Musing ko.
May tao doon, guys, oh.
Kaya masarap sa babad ka.
Ito ang tubig. Ang tubig ng buhay.
Oo, kami ante. Sini, sini, ini.
Ang ganda. Ang linaw ng tubig talaga. Ayan, Doon. Ingat ka dyan. Ayan. Parang nag-ano siya, naka-jacuzzi. <laughs> Naka-jacuzzi. Tingnan nyo naman ang linis kasi. Ang ganda.
Ang sarap! Sarap.
Ayan ang bundok. Mas lalo kang lalamigin pag ano, hindi ka...
Hindi ko man nila sa inyo.
Ay, hindi.
Kasi hapon na eh. Dapat mas maaga tayo pumunta.
Alas 6, mag alas 6 na. Oo.
Sana kahapon yun.
Mag alas 6 na.
Or bukas. Pupunta tayo bukas. Magdala tayong pagkain.
Anong oras?
LJ, dito tayo. Para ma-enjoy natin yung ano pa, yung maaga pa. Isang ka na sang.
Sige lang.
Yung umaga, pagkatapos, ko, ano na, umalis na yun. Ah, umalis na? Stay in siya? Oo, stay pa.
Doon kami galing, guys. Oh, yung inakyatan ng mag-partner.
Oh, kasi wala tao dito.
Andun mga gamit namin <laughs> nagkalat.
Kaya nga sabi na kanya Angie, ganun ka na lang dito. Ah, ito yan.
Ang linaw, di ba guys? Oh. Si Marlene hindi rin naligo. Tapsaw-tapsaw lang. Hugas-hugas lang. Ayan.
Wala, alam mo, hindi ko makukuhan. Oh, yun nga! Hindi ko alam kung sino yun. Talaga pa ano.
Ayan. Di ba? Paradise. Oh, may tao doon, no? Ayan. Pwede pang viewing area. Viewing area din dyan. May maganda.
Oo,
Ang ganda, di ba guys? Viewing area din yan. Ayan, nagpipicturan sila.
ay, talaga yun.
Hapon na. Oh, nagmamaritisan na sila. <laughs> Nagmamaritisan na ang dalawa.
Ako maldita man ko.
5, ano na, 5:40 na.
Hindi siya ginan.
Papakita ko ulit sa inyo, guys, oh. Ayan, oh. Diba?
Nagsalita niya
Oh, ang ganda.
Ano?
Andun ang tubig, andun ang tubig, oh, andun.
Ano,
Ang ganda. Tapos dyan, lahat anuhan ng tubig. Ayan. Oh. Diba? Ang ganda talaga. Kaya hindi nakakasawang ano, mag-stay dito o magtambay. Tahimik pa, nakaka-relax. Oh. Okay, guys. Tingnan mo. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Bye-bye na. Mag-bye-bye na kayo. Ayan, sila, siya si Marlene, siya si LJ. Bye-bye guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking simpleng vlog ngayong araw. Hanggang sa muli. Bye-bye!